Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada. In the heart of changing lives, this is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada Cassandra Ong huling na monitor sa Japan ayon yan sa Presidential Anti-Organized Crime Commission.
Zaldy Co at 17 iba pang may mga warrant of arrest, ituturing na raw pugante kung hindi pa susuko sa Lunes.
Samantala, Pangulong Marcos nangakong hindi matatapos kina Zaldy Co ang aksyon ng pamahalaan laban sa mga sangkot sa korupsyon.
At sa kabila ng mga pagtutol, dating Senate President Juan Ponce Enrile, inihatid na sa huling hantungan sa libingan ng mga bayani.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Sabado, Kabrigada, November 22, 2025. Kami po ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Abner Francisco.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Kabrigada, sa detalye ng ating mga balita.
Brigada Balita Nationwide.
Kinumpirma ngayon ng Presidential Anti-Organized Crime Commission pa sa pagtutulungan ni spokesperson Winston Casio na huli umanong nadetect sa Japan si Cassandra Li Ong. Sa Saturday News Forum, sinabi ni Casio na batay sa kabilang nakuhang impormasyon, nagpunta raw sa Japan si Ong matapos itong mapalaya mula sa kanyang detensyon. Matapos ito mga kabrigada, wala na raw silang iba pang detalye sa mga posibleng pinuntahan nito. Kung maalala, at large o siyang pinaghahanap ngayon si Ong. Mayroon itong aktibong arrest warrant para sa umano'y koneksyon sa Pogo Scam Hub sa Lucky South 99. Sa Senado naman nasiwalat din na pinalaya pala ito dahil sa transisyon ng Kongreso. Setyembre ng nakaraang taon nang i-detain ito ng Quadcom matapos ito'y makontempt. Dahil nagpalit na mulo ng 19th Congress papuntang 20th Congress ay wala pa itong kaso noon kaya siya napalaya. Sa ngayon, nakipag-ugnayan na raw sila sa iba pang mga law enforcement agency tulad na lamang ng PNP at ng NBI para sa paghahanap kay Ong. Kasama rin daw sa kanilang mga tutuntunin ay si Attorney Harry Roque. Sabi pa ni Casio, may matibay na ebidensya laban kay Roque kaya malabong mapagbigyan ng hirit nitong asylum.
Mga kapatid, mga kabrigada, naidiniin pa ni Roque na may karapatan siya ngayon para sa non-refoulement kaya hindi siya maaring ma-deport habang ongoing ang aplikasyon niya para sa asylum.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Sa kaugnay pa rin na balita, mga kabrigada, handa ang Bureau of Corrections sa oras na i-turn over na si Alice Guo sa Correctional Institution for Women sa Mandaluyong. Kasunod nito, mga kabrigada, ng conviction sa kanya para sa kasong qualified trafficking. Kaugnay ng koneksyon naman nito sa Pogo Scam Hub sa Bamban. Ayon kay Bucor Director General Gregorio Catapang Jr., may idineploy ng karagdagang tauhan sa CIW para matiyak ang seguridad ng pag-transfer ni Guo. Gaya ng regular na proseso, dadaan si Guo sa quarantine bago ililipat sa regular na selda sa maximum security. Kung maalala, mga kabrigada, mananatili muna si Guo sa Pasig City Jail Female Dormitory dahil inihaing mosyon ng kanyang kampo.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Sa iba panig pa rin ng ating mga balita, mga kabrigada, ang kapulisan tiniyak ang pagsunod sa due process sa pagpapatupad ng mga arrest warrant laban sa mga individual na umunoy sangkot sa irregularidad sa flood control projects. Brigada Kat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Iginiit ng Philippine National Police na mahigpit nitong susundin ang due process sa pagpapatupad ng mga arrest warrant laban kina Zaldy Co at 17 iba pa. Kasabay nito ang panawagan ni PNP Acting Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Jr. sa publiko na magtiwala sa institusyon habang ginagampanan nila ang tungkulin ng may integridad at paggalang sa rule of law. Nauna nang sinabi ng PNP na nakikipag-ugnayan na ito sa Sandiganbayan at iba pang concerned agencies para sa maayos, legal at maingat na implementasyon ng mga warrant na may kaugnayan sa mga kasong graft at malversation na isinampa laban sa mga nasabing individual. Ang pag-usad nila ng kaso ay bahagi ng pagpapatibay ng transparency at accountability sa pamahalaan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang DFA naman, mga kabrigada, naghihintay pa ng court order para kanselahin ang passport ni Zaldy Co. Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Wala pang inilalabas na court order para ipag-utos ang kanselasyon ng pasaporte ng nagbitiw na kongresista na si Zaldy Co ayon yan sa Department of Foreign Affairs. Sa pahayag ng ahensya, sinabi nitong maaari lamang silang kumilos kapag nakatanggap na ng court order mula sa isang competent Philippine court na nag-uutos sa DFA na kansilahin ng isang Philippine passport.
Ayon sa DFA, nakasaad ito sa Sections 4 at 10 ng Republic Act 11983 o ang New Philippine Passport Act. Sa ngayon, wala pa silang natatanggap na anumang kautusan. Samantala, kinumpirma ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na may inilabas ng arrest warrants laban kay Co at 17 iba pa mula sa Department of Public Works and Highways at SunWest Corporation kaugnay ng umano'y kickback scheme sa mga flood control projects ng pamahalaan. Nananatili sa abroad si Co at sinabi ng kanyang abogado na hindi muna siya uuwi dahil umano sa banta sa kanyang buhay. In the heart of changing lives, ako si Brigada JIGO CUSTODIO ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, warrant of arrest naman laban kay dating Congressman Zaldy Co. Welcome! Pero hindi sapat para sa ilang mga grupo. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Winelcome ni Bayan Chairman Teddy Casiño ang pag-i-issue ng warrant of arrest laban kay dating Congressman Zaldy Co, ngunit iginiit niyang hindi pa ito sapat. Sa panayam ng Brigada News of Manila kay Casiño, idiniin nitong mas malawak ang problema sa korupsyon sa gobyerno at kailangan ng comprehensive investigation sa lahat ng sangkot, kabilang na ang mga opisyal na may pinakamataas na kapangyarihan. Ayon sa kanya, may mga mastermind at pangunahing nakinabang sa katiwalian na palaging nakalulusot, kaya mahalaga ang transparency sa proseso ng investigasyon upang hindi manipulahin ang mga kaso. Dagdag pa niya, ang pananagutan na hindi dapat limitahan sa isang tao lamang, dapat ito ay patupad sa lahat kasama ang presidente at pangalawang pangulo.
Yung pag-aresto ng mga corrupt will always be welcome. Pero sabi mo nga, kahit papaano, ibig sabihin, marami pang dapat gawin.
Correct.
At hindi naman uubrang si Zaldy Co na in the first place, di ko alam paano nila arestuhin dahil nasa labas na ng bansa. Pero tingin namin, yung corruption goes way beyond Zaldy Co. At sa tindi ng problema na kinakaharap natin sa corruption, hindi pwedeng hindi mananagot lahat ng sangkot.
In the heart of changing lives, ako, si Brigada Katrina Honson ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, tuloy-tuloy na aksyon sa flood control corruption. Tiniyak ni Pangulong Marcos sa mga gobernador mula sa Malacanang, Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tiniyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na marami pang mangyayari at uusad pa ang investigasyon sa mga umano'y anomalya sa flood control projects. Inihayag ito ng Pangulo sa pulong nila ng League of Provinces of the Philippines sa Malacanang, kung saan nagpahayag ng suporta ang mga gobernador.
Sa administrasyon. Giit ng Pangulo, mahalaga ang koordinasyon ng national at local government para matugunan ang mga pangunahing suliranin ng publiko, lalo't marami pa anyang kailangan gawin at hindi dapat maantala ng ingay sa politika. Kaugnay nito, inanunsyo na kahapon ni Pangulong Marcos na meron ng inilabas na warrant of arrest ng Sandiganbayan laban kay dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co at 17 iba pa na sangkot sa maanomalyang flood control project sa Mindoro Oriental. Habang naisumite na rin ng ICI at DPWH sa Ombudsman ang lahat ng impormasyong may kaugnayan kay dating House Speaker Martin Romualdez. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Transition Council naman mga kabrigada sa ilalim ng Tito Sotto Presidency. Handang suportahan ng Makabayan upang mapatalsik sina Pangulong Marcos at VP Sara Duterte. Brigada Haji Camino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inilunsad ng Koalisyong Makabayan ngayong araw ang isang alternatibong programa o national agenda na layong itakwil sina Pangulong Bongbong Marcos at Vice President Sara Duterte. Sa harap na rin ito ng issue sa korupsyon sa bansa, kabilang na ang umano'y maanomalyang flood control at iba pang infrastructure projects. Sa pulong balitaan, ipinresenta ng Makabayan ang programa para sa pambansang demokrasya na naglalatag ng matatag na alternatibo sa anilay bulok, elitista at makadayuhang sistema. Iaahon umano ng programa mga naghihirap na manggagawa, magbubukid, katutubo at urban poor communities kung saan bibigyan ng kapangyarihan ang mamamayan. Paliwanag ni Makabayan President Liza Maza, bubuo ng isang Transition Council na kinabibilangan ng mga sektor na magsusulong ng genuine reform, lalo na sa aspetong politika, upang hindi na makabalik sa kapangyarihan ang mga Marcos at Duterte. Pananagutin nila ang mga sangkot sa korupsyon sa pamamagitan ng ikakasang investigasyon ng Transition Council. Ipinunto rin ni dating Congressman Teddy Casino na kung pagbabasehan ng line of succession alinsunod sa konstitusyon, maaaring suportahan at ang pamumunuan ni Senate President Tito Sotto ang bansa bilang Pangulo. Ngunit dapat ay hindi sa kasalukuyang porma ng gobyerno at uri ng eleksyon. Dagdag ni Bayan Secretary General Renato Reyes, ang malinaw ay hindi nakatanggap-tanggap sina Marcos at Duterte, ngunit higit sa line of succession, mahalagang magkaroon ng boses ang taong bayan. Samantala, patuloy naman ang kanilang panawagan sa mamamayan na suportahan at makiisa sa idaraos na malawakang pagkilos sa November 30 upang igiit na wakasan na ang katiwalian at panagutin ang mga sangkot dito. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Umahataw Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pang balita mga kabrigada, imbes na BBM resigned, Senador Kiko Pangilinan iminungkahing hikayatin si dating Vice President Leni na tumakbong presidente sa 2028. Mula sa Senado, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Aminado si Senator Kiko Pangilinan na magulo talaga ngayon ang sitwasyon sa Pilipinas. Kaugnay nga nito, napapanahon lang daw na ipanawagan ang pagkulong sa mga kurakot na siyang nagnakaw sa pera ng kaban ng bayan. Pagdating naman sa panawagang BBM resign, mas nanaisin pa raw ng senador kung ang ipanawagan ng publiko ay kumbinsihin ito nga si dating Vice President Leni Robredo na tumakbo muli bilang presidente sa 2028. Hinimok din ng senador ang publiko na sabay-sabay na manalangin para pumayag si Robredo rito para sa tapat at totoong pamumuno. Maaalala sa isang pahayag, sinabi nga ng dating vice presidente na mas nais niyang tutukan ang kanyang lugar sa Naga kaysa nga raw makigulo sa national politics. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Sa ibang panig pa rin ng ating mga balita, mga kabrigada, maglulunsad ang Catholic Advocates for Responsible Electorate or CARE ng 9 o'clock habit, isang gabi-gabing panalangin tuwing 9 o'clock ng gabi upang paipanawagan ang mabuting pamumuno, transparency at pananagutan sa pamahalaan. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay CARE Co-Convener Father Jerome Siciliano, ipiniliwanag nito ng 9 o'clock habit ay isang paraan ng protesta laban sa katiwalian at layong ipakita ng taong bayan ay nakamasid at seryoso sa panawagan ng accountability. Kasabay nito, magsasagawa din ng prayer rally, procession at misa sa EDSA Shrine. Giit pa ni Father Ceciliano, kung may dapat managot, dapat managot kahit na sino pa sila. Ang prayer habit na ito, mga kabrigada, ay tinuturing na bagong kilusang espiritual na naglalayong gawing patuloy at organisadong panawagan ng taong bayan laban sa katiwalian.
Yung prayer habit, 9 o'clock habit, ay parang katulad po yan ng 3 o'clock habit, ano, sa hapon naman. Yung pong 9 o'clock habit ay isang uri ng panalangin na inihiling natin sa Panginoon na magkaroon tayo ng mga mabubuting pinuno sa pamahalaan, mapaksan yung korupsyon, magkaroon ng accountability, and then of course, transparency. At yan po ay ipopromote natin sa mga paro-parokya.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, mga kabrigada, inihatid na sa huling hantungan sa libingan ng mga bayani si Juan Ponce Enrile. Ngayong araw, inihimlay ang mga labi ng dating Senate President sa naturang pambansang sementeryo na nakalaan para sa mga veterano, sundalo, national heroes, dating pangulo at mga national artist at scientist.
Nakatanggap si Enrile ng full military honors at pagpapalipad din ng isang Philippine Air Force aircraft. Ang naturang hakbang ay tinutulan ng iba't ibang grupo kabilang na ang National Union of People's Lawyer o NUPL. Anila, isa raw itong hakbang para i-rehabilitate ang pangalan at papel ni Enrile sa mga karahasang idinulot ng kasagsagan ng martial law. Sabi pa ng NUPL, ang libingan ng mga bayani ay hindi sanktuaryo para sa mga tumpak o sa mga tumapak sa dati sa ating demokrasya at makasangkapan sa sistematikong pang-aabuso. Gaya raw ng ginawang pagpapalibing kay Ferdinand Marcos Sr., isa rin daw itong grave distortion at revisionism ng ating kasaysayan.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga balitang hatid sa inyo ng Maxan Capsule at Mom's Love ES1 Capsule.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera
at Brigada Abner Francisco.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. At para sa ating Brigada Christmas Countdown, 33 days na lang mga kabrigada, Pasko na. Mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.